Hello po mga guys. Panoorin niyo po. Yan po yung itlog ng tandang ng mahal na araw o Good Friday. Ayan po, tingnan niyo po. Uh, iniitlog po yan ng mahal na araw, uh, tanghali ho. Mag-aalas dose ng umaga. Ayan. Ayan po, tingnan niyo po mga guys. Masdan niyo po ang itlog ng tandang na manok. Hmm. Initlog po yan ng isang alaga kong sasabunging manok ng mahal na araw. Ayan po. Tingnan niyo po. Hmm. Hmm. Sa mga mahilig sa sabong, ayan. Makikita niyo po yan. Ayan po. Tingnan niyo po. Ayan po. Matagal na po ito sa akin. Itong itlog na ito. Ayan. Tingnan niyo po mga guys. Oh. Ayan po. Siya po ay maliit. Hindi siya pangkaraniwang itlog. Hindi po katulad ng itlog ng inay na malaki. Ito po ay maliit. Ayan po. Ayan. Tingnan niyo po kung kayo nakakita na ng ganito. O, ayan. Masdan niyo po. Kaya nga lang po ang kaibahan nito mga guys. Ito po ay iniitlog ng mahal na araw. Ayan. O. O, alas dose po ng tanghali. Ayan. Mag-alas dose po ng tanghali. Ayan. Ito. Ayan po. Tingnan niyo po. Hmm. O, ayan. Sa mga mananubong ho, sanay sa sabong. Ayan. Pagmasdan nyo. Ayan po. Ayan. Hmm. Makikita nyo po. Ayan po ang klase ng itlog ng tandang na manok. Ah, ayan po ang aking tinaling manok. Umitlog po nito. Ayan po. Ito po ay matagal ko ng hawak. Ito po iniingat-ingatan ko. Hanggang ngayon po ay buo pa. Oh. Ayan po. Mahagko ko na po ito. Mga, mga seven years ko na pong hawak. Umpisa nung ito iitlog. Hmm. Ayan. Masdan niyo po mga guys. Oh. Ayan. Ayan. Panoorin niyo po na makita niyo kung kayo po ay naka-encounter na nito. Sa mga sanay sa sabong, ayan, tingnan niyo po. Uh, alam niyo na po kung saan ito ginagamit. Ito ay napakagandang gamit sa sabong. Ayan po. Hmm. Ayan, panoodin niyo po. Ayan. Oh. Ayan. Ayan po mga guys. Oh. Itlog ng tandang ng mahal na araw o Good Friday o yung pong Holy Week. Ayan po. Hmm. Ayan. Ayan po. Ayan.
Nood po tayo sa mga susunod ka po pong video. May, maka, may makikita po pa pa kayo na kakaiba uh, na aking i-upload. Ayan. Sige po, hanggang sa muli po mga guys. Panoodin niyo po ang itlog ng tandang ng mahal na araw o Good Friday.